Habang nanlalaki ang mga mata ni Zhao Ji sa takot, isang grupo ng mga taong mukhang pagod ang iniharap ng mga gwardya ng pamilya Ding. Ito ay sarili niyang pamilya, nakilala niya sila ng may pagtataka, ibinubulong ang mga pangalan ng kanyang mga lolo't lola sa tuhod, mga tiyo-tiya sa tuhod, at sa huli, ang kanyang sariling ina, na tumingin sa kanya pabalik na may pagod at talunang ekspresyon. Bago pa man niya maintindihan ang sitwasyon, isa sa kanyang mga nakatatandang kamag-anak, ang kanyang pangalawang lolo sa tuhod, ay sumabog sa galit. Sinigawan niya si Zhao Ji, sinasabihan siyang lumuhod at humingi ng tawad sa pamilya ng bayani at kay Ding Shu.
Si Zhao Ji, na nakatingin sa ibaba, ay nagsimulang sabihin na ayaw na niyang mamuhay ng ganito, ngunit pinutol siya ng kanyang lolo sa tuhod, galit na nagtatanong kung ano ang itinuro niya sa kanya tungkol sa kung paano umasal sa harap ng pamilya Ding, sinisigawan siya na lumuhod muli.
Ngunit pinutol siya ni Zhao Ji, ang kanyang boses ay puno ng mga taon ng pinigilang galit at kahihiyan habang sumisigaw siya pabalik, nagtatanong kung ang pamilya Zhao ba ay nakatakdang maging mga aso ng pamilya Ding sa mga henerasyon. Ang kanyang pagsuway ay ikinagulat ng kanyang mga miyembro ng pamilya, na nanunood ng may pagkasindak.
Gayunpaman, isa pa sa kanyang mga kamag-anak, si Qiao Li, ang humakbang pasulong at mariing sumang-ayon sa matandang lalaki, sumisigaw na para sa mga inapo ng isang kakilakilabot na taksil, ang pagiging aso ay higit pa sa sapat.
Ang presyon kay Zhao Ji ay lumaki habang isa pang babaeng kamag-anak ang lumuluhang nagtanong kung sinusubukan niyang ipapatay ang buong pamilya nila, nagmamakaawa sa kanya na isipin ang kanyang ama. Ipinaalala niya sa kanya kung gaano kahirap nagtrabaho ang kanyang ina upang suportahan ang pamilya mula nang mabaliw ang kanyang ama. Sinusubukang iparamdam sa kanya ang pagkakasala at sumuko.
Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, ang pag-uugali ni Zhao Ji ay ganap na nagbago. Tumalikod siya at itinuro ng may pagmamahal ang mga kalansay ng kanyang ninuno sa bundok. Ipinahayag niya sa lahat na ang katotohanan ay ang kanyang lolo sa tuhod ay pumunta mismo sa piitang ito upang pigilan ang isang malaking sakuna bago ito mangyari. Iginiit niya na ang kanyang ninuno ay natalo lamang dahil napakaraming tao ang umambos sa kanya, na naging sanhi ng kanyang kabayanihang sakripisyo. Ipinaliwanag niya na matagal na niyang kinokolekta ang impormasyon tungkol sa kanyang lolo sa tuhod, ngunit palaging nawawala ang huling, malinaw na ebidensya. Ngayon, sa tanawin ng huling labanang iyon sa harap mismo ng kanilang mga mata, mayroon na siyang katibayan na kailangan niya. Na may apoy sa kanyang mga mata, ipinahayag niya na ang kanyang ninuno ay hindi isang taksil, at ang opisyal na kasaysayan ay propaganda lamang.
Bumaling siya sa kanyang nagulat na pamilya, sinasabi sa kanila na kung gagawin nilang publiko ang katotohanang ito, sa wakas ay malilinis nila ang pangalan ng kanilang ninuno at makakatakas sa kanilang buhay ng pagkaalipin. Ang kanyang boses ay tumaas ng may matuwid na galit habang ipinapahayag niya na ang pamilya Ding ay walang karapatang tratuhin sila sa ganitong paraan, at ang kanilang iba pang mga kamag-anak ay hindi dapat namatay para sa isang kasinungalingan. Ang kanyang madamdaming talumpati ay sinalubong, hindi ng pagtanggi, kundi ng isang pagsabog ng mapanghamak na pagtawa mula kay Dingge, na natagpuan itong nakakatawa na parang bata. Pagkatapos ay kalmado siyang naglakad pasulong, na may mapagmataas na hitsura sa kanyang mukha, at kinumpirma na ang lahat ng sinabi ni Zhao Ji ay, sa katunayan, tama. Inamin niya na si Chao En ay talagang napatay sa isang ambush at hindi isang masamang tao.
Pagkatapos, na may nakapangingilabot na kawalan ng pagsisisi, inihayag niya ang huling nakapipinsalang katotohanan, ang kanyang sariling lolo, ang bayani na si Ding Kun, ang nagplano ng ambush na iyon upang yumaman. Makikinig lamang si Zhao Ji, natigilan sa katahimikan sa pamamagitan ng casual na pag-amin sa krimen na sumira sa kanyang pamilya sa mga henerasyon. Na may manak ng ngiti, si Ding Ge ay yumuko malapit sa natakot na si Zhao Ji at malupit na binalewala ang katotohanan, nagtatanong kung sino ang nagmamalasakit dito. Ipinahayag niya na ang opisyal na kwento ay ang mahalaga, si Zhao En ay isang taksil ng imperyo, at sa makatuwid, siya ay kasuklam-suklam. Iginagayak ang kanyang mga braso sa harap ng kanyang mga nakabaluting gwardya, lalo pa niyang kinutya si Zhao Ji, nagtatanong kung mahalaga kung binabaliw niya ang kanyang ama o pinatay ang kanyang mga kamag-anak, ipinapahayag na bilang mga inapo ng mga taksil, karapat-dapat sila sa kanilang mababang kapalaran. Pagkatapos ay inihatid niya ang pinakamapangwasak na katotohanan. Itinuro ang isang daliri sa natakot na pamilya Zhao, ibinunyag niya na alam na nila ang katotohanan noon pa man. Tinanong niya si Zhao Ji kung paano pa niya naisip na namatay ang mga kamag-anak na binanggit niya, na nagpapahiwatig na pinatahimik sila sa pagkaalam ng sobra. Nang matapos ang pagdurusa sa pag-iisip, inayos ni Dingyi ang kanyang kurbata na may isang mapang-asar ng ngiti at nagbigay ng simple, nakakapanghinayang utos para lumuhod sila. Kaagad, at walang salita ng pagtutol, ang buong pamilya Zhao, kasama ang mga matatanda, ay lumuhod sa pagsuko. Ang ina ni Zhao Ji, na ngayon ay nakaluhod sa malamig na lupa, ay nakiusap sa kanyang anak, na tinawag niyang Aji, nagmakaawa siya sa kanya na aminin na siya ay nagkamali at huminto sa paglaban, sinasabi sa kanya na ito ay walang silbi, na may mga luha na dumadaloy sa kanyang mukha, ipinagtapat niya ang kanyang pinakamalalim na takot.
Matapos mabaliw ang kanyang ama, hindi niya kayang mawala rin ang kanyang anak. Sa pagkarinig sa nakakadurog na pakiusap ng kanyang ina, si Zhao Ji ay nakatayo ng nagyeyelo, ang kanyang katawan ay puno ng kawalan ng pag-asa at tunggalian. Nang malapit ng masira ang kanyang espiritu, isang bagong, banayad na boses ang pumutol sa tensyon. Isang babae na may mahabang kulay kape na buhok ang umabot ng kamay patungo sa kanya, sinasabi sa kanya na huwag silang pakinggan. Tiningnan niya siya na may mabait na ngiti at sinabi sa kanya na siya ang pinakamahusay. Ang mga salita ng paghihikayat ng babae ay tila naglaho ng si Ding Shu, na ang mukha ay natatakpan ng mga benda mula sa kanyang huling engkwentro kay Yun Che, ay humakbang pasulong na may pangungutya. Naiinis sa pag-aalinlangan ni Zhao Ji, tinawag niya siyang walang muwang at naglunsad ng isang masamang sipa, sumisigaw na pipilitin niya siyang lumuhod sa isa't isa. Ngunit iba ang pagkakataong ito. Sa pagkabigla ni Ding Shu, ang mga mata ni Zhao Ji ay nagliwanag sa kapangyarihan habang walang kahirap-hirap niyang hinarang ang sipa gamit ang kanyang bisig. Bago pa makapag-react si Ding Shu, hinawakan ni Zhao Ji ang kanyang binti at sa isang malakas na dagandong ay ibinagsak siya sa mabatong lupa, na winasak ito sa pagtama. Nakatayo ng matangkad sa gitna ng mga sirang piraso, tiningnan ni Zhao Ji ang kanyang bumagsak na mang-uusig na may bagong determinasyon at mariing idineklara na hindi na siya luluhod muli. Humihinga ng husto sa galit at kahihiyan, si Ding Shu ay nagmadaling tumayo. Hindi siya makapaniwala na nangyayari ito. Galit na galit siyang nagpatawag ng isang napakalaking, kumikinang na kristal na martilyo, sumisigaw na si Zhao Ji ay nagkaroon ng gulugod at naglakas loob na lumaban. Sumugod siya pasulong, nanunumpa na ipaalala sa kanya ang kanyang lugar bilang isang punching bag. Habang ang malakas na martilyo ay malapit ng bumagsak, si Zhao Ji ay dumaan sa isang nakamamanghang pagbabago. Sa isang kisap mata, bigla siyang nakasuot ng buong plate armor, na may hawak na isang napakalaking kalasag na lumitaw sa tamang oras upang harangan ang galit na galit na suntok ni Ding Shu na may nakabibinging kalansing. Ang pag-atake ay ganap na nahinto, na nag-iwan kay Ding Shu na nagngangalit ang mga ngipin sa kawalan ng paniniwala. Ngayon, isang mabigat na tagapagtanggol, si Zhao Ji ay nakatayo ng matatag sa pagitan ni Ding Shu at ng kanyang nakaluhod na pamilya, na pinuprotektahan sila mula sa pinsala. Sumulyap siya pabalik sa kanyang ina, pagkatapos ay ibinalik ang kanyang tingin sa kanyang umaatake. Ang kanyang boses ay umaalingawngaw sa paniniwala. Sa isang malakas na suntok, pinadapa niya si Ding Shu, sumisigaw na hindi sila mga inapo ng isang taksil, kundi mga inapo ng isang tunay na bayani.